Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Inhumane at barbaric. Ganyan inilarawan ng Philippine Coast Guard ang panibago na namang insidente ng pambubuli at panghaharas ng China sa West Philippine Sea. Ayon sa videos na pinost ng P C G nitong May nineteen, sakay ng rubber boat ang isang may sakit na Pilipinong sundalo. Pero sa gitna ng biyahe, hinaras sila ng mga barko at maliliit na bangka ng China Coast Guard. Nagbigay pa ang P C G ng abiso sa China na isa itong medical evacuation. Pero pinalibutan, binuntutan at sadyang binangga pa rin daw ng mga Chino ang ating rubber boat. Sa kabila ng insidente, sinabi ni P C G spokesperson Commodore Jay Tarriela na tagumpay na nadala sa Buliluyan Port sa Palawan ang sundalong may sakit at saka diniretso sa ospital. Wala pang pahayag ang China sa panibagong insidente. Sa ibang balita, iniimbestigahan o iimbestigahan ng Bureau of Internal Revenue o B I R ang umano'y posibleng hindi pagbabayad ng tamang buwis ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ipinag-utos na ni B I R Commissioner Romeo Lumagui ang investigasyon sa mga kumpanyang pinangalanan sa Senate investigation kaugnay ng mga POGO na sangkot sa human trafficking. Kabilang narito ang mga konektado umano kay Mayor Guo. Posibleng kasuhan ng tax evasion ang alkalde kung hindi magtugma ang halaga ng mga ari-arian ni Guo. Sa naunang pagdinig, sinabi ni Senator Risa Hontiveros na mayroong labing-anim na sasakyan ng alkalde bukod pa sa iba't ibang negosyo. Pero ayon sa kampo ni Guo, bahagi lang ito ng negosyo niyang buy and sell. Posibleng mayroon pa daw ibang biktima ng torture at kidnapping na naiwan sa loob ng niraid na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, may mga bahagi pa kasi ng Lucky South ninety-nine POGO Hub na sarado at hindi pa mapasok ng mga operatiba. Kailangan pang amyendahan ng korte ang kanilang search warrant para mahalughog din ang iba pang bahagi ng compound. Bago nito, mayroon ng halos dalawang daang foreigner at Pinoy na nasagip. Ginawang operasyon matapos makatanggap ng video ang P A O C tungkol sa pagpapahirap sa mga biktima. Muling pinalilikas ang ilang residente sa Negros Occidental sa gitna ng patuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon. Para sa ibang detalye live mula sa bayan ng La Castellana, nandun si Gio Robles. Gio, anong lugar na ang sakop nitong mga bagong evacuation order?
Ruth, sakop nito ang anim na barangay dito nga sa bayan ng La Castellana na nasa loob ng six kilometer Permanent Danger Zone o P D Z. Prioridad na mailikas ang mga bata, kababaihan at mga senior citizen. Paliwanag ni Mayor Alme Mangilimutan sa News five, preemptive evacuation ito paghahanda sakaling itaas pa sa Alert Level three ang Kanlaon. Sa ngayon, nananatili sa Alert Level two ang bulkan. Pero hindi nagpapakampante ang L G U sa sitwasyon ng Kanlaon na mataas pa rin ang aktibidad. Umakyat na sa halos three thousand five hundred ang mga bakwit sa bayan ng La Castellana. Problema pa rin ang inuming tubig ng mga residente matapos mahaluan ng lahar ang ilan sa pinagkukunan nila ng tubig. Tatlong lugar sa palibot ng bulkan ang may problema sa tubig. Ang Canlaon City sa Negros Oriental, La Carlota City sa Negros Occidental at dito nga sa bayan ng La Castellana. Binalikan kanina ng News five ang mga lugar na sinalanta ng lahar. Mistulang ghost town ng Barangay Biak na Bato na abot tuhod pa rin ang lahar. May iba namang residenteng piniling hindi lumikas para linisin ang bumalot na lahar sa kanilang mga bahay. Pahirapan ang pagtanggal sa lahar dahil halos kumapit at nanigas na ang mga ito. Nakabantay ang L G U sakaling maulit ang lahar flow sa Bulkang Kanlaon, bunsod ng mga pag-ulan sa Mount Kanlaon. Ruth, balik muna sa iyo.
Gio, itong binanggit mo na no, na may mga evacuees na ngayon, tapos may sakop pa nitong preemptive evacuation. Ilan ba yung mga yan? At saka may sapat pa kaya silang evacuation centers?
Ruth, siniguro nga ni Mayor ng Mayor ng uh, La Castellana na may sapat pa silang uh, espasyo o magdadagdag sila ng mga evacuation center para nga dito sa mga bakwit. Sa ngayon, umabot sa th- halos three thousand five hundred na yung mga bakwit dahil nga madadagdagan pa ito ng uh, mga residente mula doon or within the six kilometer permanent danger zone. Pinaka kailangan ngayon yung uh, malinis na uh, inuming tubig, pagkain at uh, gamot. At sa ngayon nga, Ruth, ay nagpapatuloy nga yung pamamahagi ng uh, mga pangangailangan ng mga bakwit dito sa La Castellana, maging sa Canlaon City at ilang lugar na rin sa La Carlota City. Ruth, balik sa'yo.
Maraming salamat, Gio Robles. Abiso naman sa ilang customer ng Manila Water, nag-anunsyo ng service interruption ng water concessionaire simula mamayang gabi dahil sa maintenance activities. Mawawala ng tubig ang ilang bahagi ng Quezon City ten p m to four a m bukas. Mararanasan din ang water interruption sa susunod na linggo sa Marikina at Pateros. Para po sa kumpletong listahan ng mga apektadong lugar, maaari niyong bisitahin ang website at social media pages ng Manila Water. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Idineklara na ng PAGASA ang pagtatapos ng El Niño season sa bansa pero mananatili pa rin daw ang mainit na temperatura. Kaugnay ng balitang yan, makakausap natin sa telepono si PAGASA Weather Specialist Ana Clauren. Magandang hapon sa iyo, Ana.
Yes po, magandang hapon din po sa ating lahat.
Mm-hmm. Pakipaliwanag lang sa amin ano yung naging basehan para masabing tapos na itong El Niño sa bansa.
Yes po, yung ating pong uh, indikasyon na ito pong uh, El Niño. So nagkakaroon na po tayo ng, kumbaga po kapag may El Niño po kasi, no, may warming po yung karagatan. So ngayon nag-neutralize po siya. So nag-end na po yung El Niño po natin. Pero at the same time ay monitoring din po tayo sa possible La Niña po in the coming in the coming months or possible sa end of the year po. Yung nakikita natin na kung sakali ay uh, magtutuloy po ito sa La Niña.
Mm-hmm. So ngayon po, ano ang dapat na asahan ng mga kababayan natin pagdating dito sa uh, ating panahon? Kasi madalas na nga po itong pag-ulan, no? Pero sabi nyo, if ever yung La Nina ay katapusan pa yan ng uh, taon kung sakali.
Yes po, sa ngayon ay uh, haba, para po sa lagay natin panahon po ngayong araw, no? So habagat pa rin po yung nakaka-apekto sa malaking bahagi nating bansa. So normal pa rin naman po ngayon, nasa tag-ulan po tayo. So expect pa rin po natin na lalo na sa hapon at gabi ay mataas po ang tsansa ng mga pag-ulan, lalo nga po dito sa may western section ng Luzon, kasama po dyan yung Metro Manila at pati na rin po sa may western section ng Visayas.
Pero minsan kasi, ano Ana, pag halimbawa pag umaga or sa hapon, medyo mainit pa rin. Ganun ba talaga yon?
Sa ngayon, ganyan po yung lagay natin panahon dahil nga po mahina pa yung habagat natin. Pero once na mas lumakas po yung habagat in the coming months, ay posible kahit sa umaga, sa tanghali, ay may mga pag-ulan po tayong maranasan.
Mm, yung binabanggit mo na La Nina, uh, paano ito paghahandaan? Pero tama ba na uh, posibleng end of the year pa ito?
Yes, tama po kayo. Towards the end of the year pa po natin nakikita yung possible na La Nina. So yung La Nina naman po, kung El Nino, mas kakaunti po yung tubig. Yung La Nina naman po, posible na above normal yung rainfall na matanggap po natin. So kapag above normal rainfall, so ibig sabihin nga po nito sa ilang bahagi po nating bansa, posible na mas madaming uh, mga pag-ulan yung matanggap. So ibig sabihin po nito, mas magiging maulan po yung panahon natin at uh, posible rin po yung mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Kaya katulad sa El Nino, dapat din po itong paghandaan.
Sa ngayon, wala pa naman kayong binabantayan na low pressure area?
Yes po, wala pa naman po sa kasalukuyan.
Mm-hmm. Okay, maraming salamat kay PAGASA Weather Specialist Ana Clauren.
Nagsagawa ng kilos-protesta ang transport group na PISTON kaninang umaga laban sa P U V Modernization Program. Sa gitna po yan ng banta ng L T F R B na posibleng simulan na ang panghuhuli sa mga un- unconsolidated P U V sa susunod na linggo. Para sa iba pang detalye, nasa linya ng telepono si Ria Fernandez. Ria, sino-sino ba itong mga grupo na sasama sa Tigil Pasada?
Ruth, alam mo, imbes na makiisa sa ikakasang tigil pasada ng grupong Manibela sa susunod na linggo, mas pinaghahandaan daw ngayon ng PISTON ang pagkalambag sa Korte Suprema. Yan ay para doon sa inihain nilang Temporary Restraining Order o T R O laban sa P U V Modernization Program. Ito ang ipinahayag ng grupo sa idinaos nilang kilos-protesta sa Recto Avenue sa Maynila kaninang umaga kasabay ng kanilang ika-apat na tatlong anibersaryo. Ayon sa PISTON, sasabayan nila ang Supreme Court en banc sa Martes para madaliin ng mga mahistrado na desisyonan na ang inihain nilang T R O noon pang Abril. Giit ng PISTON, labag sa batas ang P U V Modernization Program na layong palitan ang mga lumang jeep at ma-consolidate ang mga modern jeep bilang kooperatiba. Ayon kay PISTON Deputy Secretary General Ruben Bailon, hindi nila isosurrender ang kanilang mga prangkisa dahil hindi umano sila maituturing na kolorum kung ang pagbabatayan ay yung Republic Act forty-one thirty-six o ang Land Transportation and Traffic Code. Buwelta pa niya sa pamahalaan, hindi matutugunan ng P U V modernization ang problema sa pampublikong transportasyon sa bansa. Una nang nagbabala ang L T F R B na posibleng sa susunod na linggo na nila simulan ang panghuhuli sa mga unconsolidated P U V. Pero ayon sa ilang driver-operator na ating nakausap kanina, magpapatuloy pa rin sila sa pamamasada dahil ito lang daw ang kanilang kabuhayan. Ruth?
Maraming salamat, Ria Fernandez. Good news naman para sa mga motorista, magkakaroon ng big-time rollback sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy, magkakaroon ng hanggang one peso and fifty centavos na bawas presyo sa kada litro ng diesel at kerosene, habang seventy to ninety centavos naman ang tapya sa kada litro ng gasolina. Ayon sa D O E, ang oil price rollback ay bunsod ng mas mababang demand sa produktong petrolyo. Sa ibang balita, arestado ang isang lalaki sa Antipolo matapos umanong manghalay ng menor de edad. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu, exclusive.
Kusang loob na nagtungo sa presinto ang lalaking yan para sumuko sa mga otoridad sa Antipolo noong Martes. Suspect ang lalaking si alias Justin, labinwalo anyos, sa panghahalay ng isang menor de edad. Base sa investigasyon, inaya niya raw sa bahay ang labinsais anyos na biktima pati mga kaibigan nito dahil namatay daw ang tatay niya. Pagdating doon, humanap siya ng tiyempo para magawa ang pambababoy. Nangyari raw ito Oktubre noong nakaraang taon.
Then pagdating sa bahay, ah, Sineparate niya yung mga kaibigan, then nakahanap siya ng pagkakataon na makapag-solo sila nung biktima, dinala sa kwarto, then pwersahan ng hinala yung biktima.
Ayon sa Antipolo P N P, itinuturing na top six most wanted personality ng buong Rizal Province ang suspect. Nang maibaba ang arrest warrant laban sa suspect, sinubukan pa raw nitong magtago.
Nagtago siya ng mga ilang araw, kaya lang talagang porsigido ang ating mga operatiba na mahuli siya. Kaya napilitan na rin siya na kusang loob na sumuko dito sa ating uh, police station.
Mariin namang itinanggi ng suspect ang mga paratang. Anya, may namamagitan naman daw talaga sa kanila ng biktima.
Bilang isang jowa, nagmagandang loob po ako. Kasi alam ko pong wala silang matutulugan. Meron po akong testigo na nagpapatunay na wala po nangyari nung gabi na yan.
Kasalukuyang nasa kustodiya ng Antipolo Police ang suspect habang pinoproseso ang kanyang return of warrant. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Get ready, Blinks! Matapos ang halos tatlong taon, muling maglalabas ng solo music ang Blackpink superstar na si Lisa. Inanunsyo ni Lisa sa Instagram na pwede na itong i-pre-save at i-add sa Spotify at Apple Music. September twenty twenty-one pa nang ilabas ni Lisa ang kanyang solo debut single na Lalisa. At isa pang treat niya sa fans, nagbukas na si Lisa ng TikTok account. Meron na ito agad halos four million followers. Sa kasalan, karaniwang flower girls o literal na mga bata ang abay. Pero ang isang couple sa Cavite ang tampok sa kasal, Flower Lolas. Sa video na ibinahagi ng N K Photo Cinema, makikitang game na game ang mga lola, suot ang kanilang terno Filipiniana. Sumasayaw pa sila habang naghahagis ng petals. Ayon sa bride na si Cher Iglesia, wala kasing mga bata sa pamilya nila o kahit pa anak ng mga kaibigan nila. Kaya naman ang kanilang mga lola ang naisip nilang gawing abay. Dahil dito kinagiliwan ng mga lola ng mga bisita sa kasal at ng netizens. Umabot na sa one million views sa TikTok ang video ng kasal nila. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Limampung magkasintahan na magpapakasal na sana na budol ng wedding planner sa Cebu. Warehouse sa Valenzuela na naglagay ng watawat ng China, pinasara matapos matuklasang may iba't ibang paglabag. At sa Frontline News Abroad, pasahero ng isang tram sa Russia tumilapon sa kalsada at nagulungan pa ng kotse. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon at happy weekend.